Halos ipagbunyi ng maraming bashers ng celebrity couple na sina Yen Santos at Paolo Contis ang balita na di umano'y makalipas ang higit isang taon nilang relasyon ay nauwi rin ito sa hiwalayan. At hindi rin nagtagal gaya ng hula ng ibang netizens buhat pa noong mag-umpisa ang relasyon ng dalawa. Napansin ng mga matatalas na mata ng netizens na nito lamang June twenty, araw ng Huwebes, na hindi na pina-follow ni Paolo sa Instagram ang nobya niyang si Yen at zero na ang following list ng aktor. Pareho na sila ni Yen na zero ang following list. Pinrivate na rin ni Paolo ang kanyang Instagram account. Sa panahon ngayon, ang pag-unfollow sa social media sa isang karelasyon ay isang indikasyon umano na hiwalay na ang mga ito o di kaya ay may pinagdaraanan ang relasyon. Matatanda ang last month lang, noong May, nang unang kumalat ang balita na hiwalay na sina Paolo at Yen. Nang mapansin ng followers ng dalawa na tinanggal na ni Yen ang birthday greeting niya kay Paolo noong nakaraan at dinilit na rin ang mga litrato nila ni Paolo na magkasama. In-unfollow na rin ni Yen si Paolo sa Instagram. Nang tanungin ng media si Paolo about sa balitang hiwalayan nila ni Yen, ay sinabi lang ng aktor na gusto niyang panatilihin itong personal. As I always say, masyado na kayong may alam sa buhay ko. So I'd like to keep my personal life personal, saad pa ng aktor sa twenty-four Oras. Dagdag pa ni Paolo, marami siyang in-unfollow sa Instagram na mga kaibigan at hindi iyon nangangahulugan na hiwalay na siya sa mga ito. Dati pina-follow kita, dati pina-follow ko si Gorgie, in-unfollow ko rin kayong lahat. Ibig sabihin ba naghihiwalay tayong lahat? Giit pa ng aktor. Matatanda ang pinagpiestahan ng husto sina Paolo at Yen noong twenty twenty-one nang maspatan silang magkasama sa Baguio sa gitna ng kainitan ng hiwalayan issue ni Paolo at live-in partner niya noong si L J Reyes, kung saan mayroon silang isang anak na babae na si Summer. January twenty twenty-three nang aminin ni Paolo sa publiko ang relasyon nila ni Yen Santos at pagkatapos ay sinabing plano niya na itong pakasalan. Mariin ding itinanggi ni Paolo na si Yen ang dahilan kaya sila naghiwalay ni L J. Sinabi ni Paolo na na-inlove siya kay Yen dahil sa pinili nitong magstay sa kanya. Narito ang reaksyon ng ilang netizens. Bruh, is it worth it, Yen? Just follow your heart, Pao. Eyes on the next lady. Oh, kay bilis. Good move, girl. Nauntog ka rin. Huwag ka nang pumunta sa Baguio ulit. Ano pong masasabi nyo sa balitang hiwalay na sina Paolo Contis at Yen Santos? Share your thoughts below.